Hello guys, good morning. So guys, eh, bagong umaga, bagong panahon, bagong simula. So bagong activity guys, no? Sa gagawin nating araw ngayon. About naman guys sa ating kalikasan. Yung kalikasan natin guys ay makikita nyo guys sa likuran ko. Yung sa likuran ko guys, yung kalikasan nito guys ay dapat natin alagaan guys, no? Kailangan natin magtanim ng punong kahoy upang ito ay lumago at at saka magagamit pa ito guys natin guys. Lalo na guys yung paghanap ng punong kahoy natin guys, yung mga laya na na pwedeng gatungin guys. So kailangan natin guys alagaan ito at para sa darating na henerasyon, sa ating mga kabataan, sa ating mga kaluluwan, kalulahan, ay ito ay magagamit pa guys. O kahit na dumating ang araw na wala na tayo, so magagamit pa guys ng ating mga kabataan to guys. So tingnan nyo guys, pakikita ko guys itong paligid guys. Ayan guys, ayan. Yan guys, yung mga punong kahoy yan guys. Ah, nung panahon pa yan ng mga lola ko guys, at saka yung uh, sa time na guys, siguro ako guys ay nakatanim pa dito guys. So nagpapasalamat ako guys na ito guys, yung mga tanim nito ay naabutan ko pa guys. Ayan guys, oh. Uh, sobrang laki na guys ng mga punong kahoy guys. At saka ito guys ha, uh, mukhang nabuwal guys sa bagyo guys eh, yung dumaan na bagyo guys. So sana guys, yung kalikasan natin guys ay dapat natin alagaan. Huwag natin guys sirain dahil babalik yan guys sa atin, no? Kailangan natin guys dapat siraan yung nasa puso. Kung ikaw ang taong ito ay nanonood man ka ngayon about kalikasan, huwag niyong kalimutan, mahal natin yung guys ang kalikasan, no? Huwag nating sirain dahil parang sinisira rin natin yung buhay natin, yung uh, sa susunod sa susunod na henerasyon. So kailangan guys, nasa puso guys, no? Nandito kung paano ka guys mag-alaga ng kalikasan guys. So this week guys, yung aking guys activity guys ay kalikasan. So kailangan pa guys ng magtanim na magtanim tayo ng punong kahoy. So guys, maraming salamat. At uh, baka isa ka dito sa nanonood guys sa aking video. So, huwag namang kalimutan guys, may, kung mag, may pagmamahal ka sa kalikasan, paki-share na lang guys, paki-comment, Paki-follow, paki-like, at maraming salamat guys sa iyong panonood. God bless you. Thank you guys.